<laughs> Hindi halata, maputi kilikili. <laughs>
Nood na tayo ng Squid Game.
Ano mga katoto, picture natin yung asawa ko, titimpla ng kape. Ayan.
Sigurado, daming ano, basher.
Ayan, titimpla ng kape. Hindi na madrawing yung mukha dahil parang natanggap na pang pamasko. Ayan. Buksan natin salamin para makita sipatin natin ang mukha. Nakasimangot, hindi malaman timpla ng utak. Hmm.
So, ilan pa lang nilabas?
Kaya papasok na siya.
Maganda daw eh.
Doon na.
Ba't pinakita natin?
Gusto ko
Yan na, haggard na haggard yung mukha.
Di ba nakakaano siya, nakakaano ng puso?
Ang cute pa, tapos yung socks din naririnig ko sa Tox sa sa Zootopia. Kasi di ba yung
Pero ang daw yun.
Ang galit na galit, nagtitimpla ng kape.
kinuha ng ano sa kanya? Yung tae ng tao.
Parang masama, parang sexy.
Kaya siya tayo sa gilid ng pinto para hindi makita niya. Isusum natin.
Tapos na.
Yan.
Pangalan niya?
Ayaw humarap eh. Kaya sa likod ng pintuan kasi yung ano. Hindi mo lamang kung galit o umiiyak o
Ilang years bago nagawa ko na?
Here.
Ilang years na? Four years?
Ayun! Uy, seven
Tama ah.
sabi,
episodes!
Sabi sa'yo meron eh. Ah, ito hanggang nine lang.
sa likod ng kurtina para makita.
Hmm.
Ha?
Ay,
Squid Game one.
Ayan.
Hanggang nine episodes lang talaga.
oh, ako.
O, baka makita tayo.
Uy,
Pero yung ano oh, ano nila dyan, parang bet nila na ano, transgender.
Seryoso, nagkakape hating gabi.
Ay ano, kaya daw siya sumali doon para magka-T V.
ah, magpagawa ng ano?
Mm-mm. Sa Thailand.
Ah, okay.
Kaya daw siya sumali dyan.
Seryoso eh.
Sa Squid Game.
Mm-mm. Ang galing, gagi. Siya lang nakikita ko eh.
No, ang dami ko nakita spoiler sa F B kaya hindi ako nagbubukas ng F B.
Pukusan natin mukha kasi ba?
Ala, may taong grasa!
<laughs>